Bayan. ba yan? Hello no eh. Parang open sa likod. Eh uh, sabon na. Nasa sige,

katuon tsapinas pa ng mga sa bahay kanang ano kala mamalimos kan si papay na lang tatrabaho oo hindi trabaho eh kasi yung mga basura ba kanang mga ano pa ko go trabaho oo mas morda kapag ito mismo magaano <laughs> hindi doon sa masin doon 'no hindi ba machine doon hmm? tubig lang 'yan 'no nah? yung tubig machine mismo na tubig tapos pari tapos maglilinis lang ano sobra syempre tao yung kasi oh, din naman maano sa naman kapadugo

Hindi, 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 Tapos, tapos dryer na nagasambugan din nagamati dito yo o kaya mo din dryer na isang isang spray lang uy pati ito talaga sa akin sumu gigulatin ko na siya mga na Kita -ano? <laughs> Tapos, tapos sila ulit. Oh, oo. ulit? Hindi dry. Hangin na. Ina hangin na. la, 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 la. Band, bandaon na yan bandaon <in> galaw <humanused> eh oh tayo Ano ano, ano. التupo, po nung hangin niya

how you win your definition. Oo no, pag patayo ka ng ganyan. Tapos taga-punas yung ano. Bye-bye. Para mga pukpok. bye, -bye. bye, -bye.